Sa mga balitang mayroong pag-asa, Philippine Publishing House Day, masayang ipinagdiwang para ngayong taon. Isang linggong pangangaral at paglilingkod isinagawa ng Metro San Pablo Districts at Glendale Korean Seventh-day Adventist Church. Voice of Youth, muling inilunsad ng Northeast Luzon Mission. Mga magulang at mentor sa Bayombong Seventh-day Adventist Church nagtapos sa Kids in Discipleship Academy training program. Ang pinagpalang pagtatapos ng ten Days of Prayer sa mga distrito ng Eastern Laguna at Vintar, Ilocos Norte. Free Ride and Grass Cutting Ministry nakasama ng Rotary Club of Daet, Camarines Norte sa paghatid ng iba't ibang serbisyo at paglilingkod. Lahat ng yan, ihatid mula sa tanggapan ng North Philippine Union Conference. Ito ang HOPE Today, N P U C News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng Seventh-day Adventist sa teritoryo ng North Philippine Union Conference sa Luzon. Buong siglang ipinagdiwang ng mga manggagawa ng Philippine Publishing House ang P P H Day sa kanilang tanggapan sa Silang, Cavite. Ang nasabing selebrasyon ay kanilang paggunita sa walang humpay na pangunguna ng Diyos sa palimbagan magmula nung ito ay nailipat galing sa Baysa, Caloocan noong twenty twenty-two. Ang masaya at balitang may pag-asa, hatid ni Samuel Fuentes.
Punong-puno ng papuri at pasasalamat sa Panginoon ang mga manggagawa sa Philippine Publishing House na kilala rin bilang P P H, ang palimbagan ng Seventh-day Adventist Church dito sa Pilipinas na nakabase ngayon dito sa Silang, Cavite. Ang papuri at pasasalamat na ito ay dulot ng patuloy na paggabay ng Panginoon sa palimbagan. Sa kadahilanang ito ay minarapat ng palimbagan na magdaos ng P P H Day taon-taon.
Every start po ng taon, since we transferred here in twenty twenty-two, ay nagkakaroon po tayo ng Week of Prayer. Maliban sa Week of Prayer, ay yun din nagti-team building. Today, ito po yung ating P P H Day. Anniversary siya nung paglipat po ng P P H dito. At ang ginagawa po natin is to recall kung ano po yung goodness ng Panginoon sa buong taon and looking back also kung saan po ang roots ng Philippine Publishing House sa gawain para hindi po natin makakalimutan Kung ano po yung mga miracles ng Panginoon. At para ma-instill po lagi sa ating mga workers na kahit anong sikap pa namin ay lahat po ng successes depends only on God. Isa rin ito sa mga ginagawa natin para ma-project natin kung saan po ang direksyon natin na siniset for this year twenty twenty-four. May bago tayong mga books ngayon tulad ng ating values books. Ito po ay maganda po para sa mga bata. Tapos meron tayong My Bible Treasures noong last year, Volume one. Ngayon ay release naman natin yung Volume two. So ito yung mga sigurado na talaga na nandyan na po, ready to, ano na po talaga, print yan. At meron din tayong plano na sa mga kapatiran natin, uh, meron tayong plano na magpiprint din tayo ng other na mga S O Ps. At meron tayong mga old books na parang nawala na noon, we will reprint. Please pray for Philippine Publishing House as we continue to print literature para po sa spread ng ating gospel. Thank you.
Ito po ay nagsiselebrate kami hindi po para sa sarili, sa mga workers, kundi po kung paano po uh, binigyan or God's providence, God's goodness sa Philippine Publishing House. So every year, binigyan po ng accomplishment yung P P H, lalo na binigay itong magandang lugar sa Silang, Cavite. This is the vision of our past leaders at ituloy po namin yung pagpapasalamat sa Panginoon because of His goodness. Para po sa ating mga kapatiran, ang P P H po ay magpapatuloy na maglilimbag ng mga babasahin para po sa ating mga nurturing materials for the brethren, at the same time para po sa mga hindi pa po nakilala si Jesus Christ.
Hatid ang balitang may pag-asa, ako si Samuel Fuentes para sa Hope Today, N P U C News.
Masigasig na pinangunahan ng South Central Luzon Conference Health Ministries, Metro San Pablo Districts Adventist Community Services ang medical mission na isinagawa sa Convention Center ng San Pablo City, Laguna. Nakatuwang nila sa limang araw na paglilingkod ang Glendale Korean Seventh-day Adventist Church at Local Government Unit ng nasabing syudad. Alamin ang mga libreng serbisyong medikal na kanilang inihatid sa libo-libo nating kababayan doon. Sa Balitang May Pag-asa ni Gian Carla Galicia.
Sa huling araw ng medical mission, patuloy na dumadating ang mga tao upang makatanggap ng mga serbisyo na inalok ng medical team ng Glendale Korean Seventh-day Adventist Church at Sahmyook University.
Limang araw na dinagsa ng mga tao mula sa iba't ibang barangay ng San Pablo at karatig bayan nito. Higit isang libong katao bawat araw ang tumutugon sa imbitasyon upang mapaglingkuran.
Bilang uh, atin pong nangangasiwa sa kalusugan, South Central Luzon Conference of Seventh-day Adventists ay lubos na nagpapasalamat una sa ating L G U, sa ating butihing mayor, at sa lahat pang mga ahensya na tumulong po dito.
Mahigit sampung serbisyo ang inihandog ng buong team kasama na ang serbisyong medikal, dental, acupuncture, chiro, tuli at iba pa. Kasabay nito ang pagtuturo sa mga piling bata mula sa mga Adventist at public schools ng lungsod.
Project na ito is a yearly, yearly project by the Glendale Korean Seventh-day Adventist Church in California. We observe a lot of people are in need of medical attentions and marami sa mga tao talaga ay may mga sakit. So maganda na ma- mapaabutan sila ng ganitong klaseng mga services.
Grew up very poor after the Korean War, so I know how poor people feel. So I after I became a doctor, I decided to help poor people or on less fortunate people around the world.
Isa rin itong pagkakataon na naipakilala si Kristo sa puso ng bawat isa na napaglingkuran.
The Koreans here are very good, diba? They are serving us, the doctors. And thank you very much to them. Yes.
Papasalamat po ako sa mga tumulong sa aking asawa na mm, napabilang ang asawa ko sa medical mission na ito na pinag-aanuhan ng mga Korean.
Mula rito sa San Pablo City Convention Center, ito si Gian Carla Galicia, nag-uulat ng magandang balita para sa Hope Today N P U C News.
Gabi-gabing pangangaral o Hope Seminar ang ginanap sa South Central Luzon Conference Pavilion noong January twenty-two hanggang twenty-seven ngayong taon. Ito ay bahagi ng isang linggong pangangaral at paglilingkod ng mga Adventista sa San Pablo City, kung saan maraming tao ang masayang naging bahagi at napaglingkuran. Mula sa dalawang distrito ng Metro San Pablo, ang balitang may pag-asa ihatid nila Lenny Rose Reyes at Niel Joseph Ramos.
Muli nagsama ang dalawang distrito ng Metro San Pablo para sa isang fellowship matapos sa naganap na crusade at medical mission.
Napuno ang bulwagan ng South Central Luzon Conference na dinaluhan ng mga kaanib na iglesia kasama ang medical team at ang Glendale Korean Seventh-day Adventist.
I'm very grateful to be here. When I see the all the church member around this uh, South Central Luzon Conference, they're all coming from here and there. It reminds me when we go to heaven and when we sing the song, beautiful song, it just reminds that we're gonna in heaven.
Pangangaral na ito ay nakatuon sa kasalukuyang kalagayan ng mga tao na kung saan ang kaguluhan sa sanlibutan ay tila wala ng pag-asa.
Sa pamamagitan ng pangangaral na ito ay mabubuksan ang puso at isipan ng bawat isang tagapakinig kung ano ang kahalagahan ng paglapit sa Diyos.
Nagpapasalamat po tayo sa ating mga kapatid. Ako'y nagagalak na makita ang ating pong Adventist Community Service na sila po ay napaka-aktibo na nakipag-participate. At sa gabi-gabi naman dito sa ating pavilion sa South Central Luzon Conference ay mayroon tayong sinasagawang uh, evangelism at bunga po ay nagkaroon po ng labing isa na binyagan. Mayroon pa pong uh, isa na Koreana na napasama sa bautismo.
Isang malaking pagpapala ang naranasan ng bawat isang dumalo at nakapakinig ng pangangaral na ito.
Ito ay pinatotohanan ng kanilang gabi-gabing pagdalo at pagtugon sa panawagan ng Banal na Espiritu sa kanilang buhay.
Napakalaking kagalakan po ang naidulot sa amin ng limang araw na pagpupulong na ito. Marami kaming napulot na aral at nakita po namin ang pagkakaisa ng dalawang distrito.
Uh, isang napakalaking kagalakan sa akin bilang personal na nakasaksi sa uh, limang araw na pangangaral, sapagkat uh, sa limang araw na yon ay lalo kong mas nakilala ang Panginoon. Nagkaroon ako ng napakalaking pag-asa dito sa magulong sanlibutan ito.
Mula rito sa South Central Luzon Conference, ako si Neil Joseph Dorado Ramos.
At ako naman po si Lenny Rose Madrigaleos Reyes,
nag-uulat ng Balitang May Pag-asa para sa Hope Today N P U C News.
Inilunsad ng Northeast Luzon Mission ang Voice of Youth sa teritoryo nito ngayong twenty twenty-four. Sa pangunguna ng Adventist Youth Ministers, layunin nitong patuloy na kilusin ang mga kabataan sa aktibong pakikibahagi sa paglilingkod at paghatid ng mensahe ng kaligtasan sa mga probinsya ng Cagayan, Isabela, Batanes, Quirino at Nueva Vizcaya. Si Jeff C. Abbang para sa Balitang May Pag-asa.
Mula sa mga kabataan ng Northeast Luzon Mission kung saan kasalukuyang isinasagawa ang Voice of Youth Launching and Certification ngayong twenty twenty-four sa temang Victory.
Naganap ang makasaysayang okasyon sa Northeast Luzon Adventist College Church kung saan nagtipon ang mga delegadong kabataan mula sa Cagayan Valley hanggang Nueva Vizcaya sa pangunguna ni Pastor Jupiter Jacinto, Adventist Youth Director ng N L M. Masigla at masaya ang naging pagtitipon na puno ng pananampalataya at pag-asa.
Layunin ng uh, Voice of Youth Victory Launching and Certification ay matrain at ma-equip ang ating mga kabataan na patuloy na maglilingkod sa ating Panginoon. Unstoppable pa rin sila hanggang sa sila'y magtagumpay at maraming maakay sa paanan ng ating Panginoong Hesus sa taong twenty twenty-four.
Ibinahagi ng mga delegado ang kanilang mga karanasan at tagumpay sa kanilang mga lokal na simbahan na nagbigay inspirasyon sa lahat ng kapatirang naroroon. Ang temang Victory ay nagdala ng bagong sigla sa kanilang mga puso, nag-udyok sa kanilang magpatuloy sa kanilang misyon na maging liwanag sa kanilang mga komunidad.
Ako po ay nagpapasalamat na muli ang mga kabataan ay magsisimula na naman ng Voice of Youth at ang, na ang pamagat ng Voice of Youth ngayong taon ay Victory. Uh, hindi lamang nag-ignite, nag-expand at uh, naging unstoppable ang mga kabataan ngayon, kundi nasa victory na po sila ngayon at naway ang mga parating na mga Voice of Youth teams or mga Voice of Youth na mga evangelism ay maging successful dahil um, I believe equipped na naman po ang ating mga kabataan upang mag-share ng mga messages from the Lord.
Sa pagwawakas ng pagtitipon, ang Voice of Youth Launching ay hindi lamang nagbigay inspirasyon, kundi nag-iwan ng mga bagong kaibigan at karanasan na puno ng pagmamahalan at paglilingkod. Isang tagumpay na puno ng pag-asa at pagbabago para sa hinaharap ng kabataang Adventista. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Jeff C. Abang, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.
Nagtapos sa pagsasanay sa ilalim ng K I D o Kids in Discipleship Academy ang mga magulang at mentor sa Bayombong Seventh-day Adventist Church, Nueva Vizcaya. Doon ay natutunan nila ang mga mahalagang kaalamang makakatulong sa pagdedisipulo at pagpapalaki ng kanilang mga batang anak bilang mga lingkod ng Diyos. Ang balitang may pag-asa, ihatid ni Solomon Cadiz.
Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng Footprints for Kids curriculum, nilalayon nilang mabigyan ng kapangyarihan ang mga bata na may kaalaman sa pang-unawa sa gawain ng Diyos na nagbibigay daan sa kanila na maging tapat na mga disipulo. Ito rin ay naglalayong mabigyan ang mga magulang at mentors ng mga kinakailangang kasangkapan upang magabayan at mapangalagahan ang espiritual na paglaki ng mga bata.
Ang Kids in Discipleship Academy ng Bayombong S D A Church ay nakatuon sa pagpapatuloy ng mahalagang ministeryong ito.
As a parent, it is important na magkaroon kami ng mga lesson para maituro namin ang ating mga aming mga anak, lalong-lalo na sa panahon ngayon. In kids discipleship, tinuturuan kami kung paano magtiwala na kaya naming turuan ang aming mga anak at pwedeng-pwede namin silang maidala sa langit na bayan sa darating na ah, panahon.
Nagbigay ng nakapagpapasiglang talumpati at panghihikayat sa mga nagsitapos na dalhin ang tanglaw ng pagkadisipulo at patuloy na gumawa ng positibong epekto sa buhay ng mga bata sina Ginang Claribel C. Yabres, ang C H M at A F M Director, at si Ginang Fe Palaya, ang Women's Ministries at M S A Coordinator ng Northeast Luzon Mission. Ang mga kalahok ay hindi lamang nakatanggap ng mahalagang aral, kundi nakibahagi din sila sa mga team-building activities na nagtaguyod ng pakiramdam sa pagkakaisa at layunin. Ang mga aktibidad na ito ay nag-udyok sa mga dumalo na patuloy ang kanilang ministeryo ng may mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan nito.
Yung ating susunod na activity is going to be continuing with the kids. May mga activities na darating para sa mga kids naman, so with parents na ito. So that's twenty lessons, and hopefully we can make it until it is finished together with the kids and the parents.
Masaya, hindi lamang dahil sa pagdiriwang ng mga tagumpay ng mga nagsitapos, kundi dahil itinampok din ng programa ang kapangyarihan at dedikasyon at pagtutulungan ng mga mentor at parents at ng buong komunidad ng Bayombong S D A Church na naging daan para sa mas magandang kinabukasan ng mga bata sa Nueva Vizcaya. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.
Naging pagpapala sa buhay at pananampalataya ng mga Adventista sa Eastern Laguna District ang kanilang pakikisangkot sa ten Days of Prayer sa pagsisimula ng taon. Sa gabi-gabing magkakasamang pananalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos, sila ay nagkaroon ng inspirasyon sa pagharap sa araw-araw na hamon ng buhay. Ang iba pang biyayang hatid ng ten Days of Prayer sa Eastern Laguna, Balitang May Pag-asa ni John Miguel Flora.
Isinagawa ng mga iglesia ng Eastern Laguna District ang gabi-gabing pulong panalangin kung saan ay tinalakay ang temang prioridad ng pananampalataya.
Ang pulong panalangin ang kapanganakan ng pagpapanibagong sigla. Dito umuusbong ang pagbubuhay sa mga kapatid sa mga panibagong mga pagsubok na haharapin ngayong taong twenty twenty-four. Tinalakay ng bawat mga iglesia ang mga paksa patungkol sa mga katangian na dapat taglayin ng mga Kristiyano sa magulong panahon ngayon. Sa loob ng sampung gabi ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga kapatid na mabuksan ang kanilang puso at isip sa Diyos at anyayahan ng banal na Espiritu na pumasok sa kanilang buhay.
Napansin ko po ngayong uh, ten days of prayer na ito na napakasigla ng mga kapatid at willing tatanggap ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, lalong-lalo na itong tema natin, the priorities of faith. At ito yung kailangan natin upang magiging matatag tayo sa huling kapanahonan at sa ating kapanahonan ngayon.
Tinatawag tayo ni Jesus hindi lamang upang manalangin kundi upang paglingkuran rin ang pisikal at espiritual na pangangailangan ng mga nakapaligid sa atin. Isa si Sister Juanita Abbott na nagbahagi ng kanyang karanasan sa sampung gabing panalangin.
Ang akin pong natutunan sa loob ng sampung gabing pakikibahagi sa ten Days a Week of Prayer ay ang uh, mag-in ang total activeness and involvement ano po, sa lahat, sa as much as possible sa lahat ng gawain ng iglesia. Sapagkat ito po pala ay isang bagay na nakapagpapalago sa ating uh, pananampalataya.
Sa pagtatapos ng ating pulong panalangin, ating natutunan na magkaroon ng hilig, katatagan at katiyagaan upang ating patuloy na maranasan ang pag-ibig ng Diyos sa patuloy nating pakikibaka sa ating buhay. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Eastern Laguna District. Ako si John Miguel Flora, nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.
Sa isang district fellowship, tinapos ng mga Adventista sa Vintar, Ilocos Norte ang kanilang ten Days of Prayer ngayong twenty twenty-four. Tampok na bahagi ng kanilang programa doon ang muling pagtatalaga ng mga care group sa buong distrito sa patuloy at masiglang pakikisangkot sa mga ministry o paglilingkod. Ang ten Days of Prayer culmination sa Vintar District, Balitang May Pag-asa ni Dairon Martinez.
Sa isang makasaysayang okasyon, nagkaroon ng matagumpay na pagtatapos ang ten Days of Prayer event na sinundan ng isang napapanahon na care group dedication sa distrito ng Vintar, kung saan nagbukas ng mga bagong pinto para sa mas matibay na pagtutulungan at masiglang pananampalataya ng mga kaanib.
Matapos ang matagumpay na pag-aaral sa loob ng sampung gabi, nagkaroon ng District Fellowship ang mga miyembro ng simbahan. Isa sa mga pangunahing bahagi ng aktibidad na ito ay ang Communion Service.
Kaya nagkaroon po ng ganitong programa, culmination po ng ten Days of Prayer, commitment po ng Care Group Ministry, at ganoon din po ng District Communion Service upang sa ganoon ay mas mapatibay pang relasyon sa isa't isa at yung pagkakaisa bilang anak ng ating Panginoong Diyos.
Ayon sa tagapagsalita na si Pastor Oliver De Vera, kanyang ipinabatid na ang ganitong gawain ay kaalinsabay ng pangkalatang programa ng discipleship at evangelism.
Bilang pagtugon sa uh, discipleship plan and evangelism, napapanahon ang fellowship na ito na kung saan ang mga kapatid ng Vintar District ay nagkaisa upang italaga ang bawat care group at mapasinayaan ang uh, pagtatapos ng ten Days of Prayer bilang isang distrito na nagsasama-sama.
Isa ring elder mula sa distrito ng Vintar ang nagbahagi ng kanyang karanasan at commitment sa gawain.
Kinakailangan na iset aside namin yung common time ng aming miyembro sa care group para magawa namin yung aming care group at maging kapaki-pakinabang sa iglesia at lalong mapaunlad ang aming karanasan sa paggawa sa gawain ng Diyos sa aming komunidad.
Ang pag-usbong na ito ay nagdudulot ng mas mataas na antas ng inspirasyon at pagkakaisa na nagsisilbing gabay sa kanilang landas patungo sa mga matatag at masiglang komunidad ng Kristiyano sa Vintar District. Ito ay isang paglalakbay na puno ng pananampalataya at pagmamahalan.
Vintar District, we will go! Reach more for Christ!
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Dairon Martinez para sa HOPE Today, N P U C News.
Masayang naglingkod sa Kapitolyo ng Daet, Camarines Norte ang mga Adventistang kabahagi ng Free Ride and Grass Cutting Ministry noong Linggo, January twenty-eight. Sa pakikipagtulungan ng Rotary Club of Daet, hatid nila'y samot-saring paglilingkod tulad ng pamamahagi ng libreng pagkain, mga damit, mga tsinelas para sa mga bata, blood pressure check-up at iba pa. Si Al Patrick Quintal ang mag-aatid ng balitang may pag-asa.
Isinasagawa ang programa na hatid ng Free Ride at Grass Cutter Ministry. Ginanap ang naturang paglilingkod sa harapan ng Provincial Capitol ng Camarines Norte ngayong araw, ikadalawamput walo ng Enero, taong kasalukuyan.
Magandang araw po sa lahat at uh, kami, kami po labis-labis ang aming uh, kasiyahan with the uh, uh, A C S, Adventist Community Service, Free Ride and Free Grass Cutting uh, Ministry at ang Rotary Club of Daet. No? Ang activity po ngayon is uh, in partnership. Uh, meron po tayong Libreng uh, lugaw with egg, meron tayong libreng slipper, meron tayong uh, libreng hasa, libreng uh, B P, at libreng uh, ukay. Uh, nandito rin po mga members ng uh, officers ng Rotary.
Mahigit tatlong daang individual na mga bata at mga magulang ang masayang napaglingkuran ng kanilang grupo.
Maraming salamat po sa programa pong ito dahil natutulungan po ang mga kabataan.
Laking pasasalamat ng grupo para sa lahat ng tumulong pinansyal at sa panalangin upang maging matagumpay ang gawaing ito.
Ito, gusto ko lang pong magpasalamat sa aking mga kasamahan, sa aking mga major sponsor. Salamat po sa inyong lahat dahil naging posible po itong programang ito dahil sa inyong tulong. Maraming maraming salamat po.
Tunay nga na sa Diyos ang kapurihan sa gawaing paglilingkod.
Mula rito sa bayan ng Daet, probinsya ng Camarines Norte, dala ang balitang may pag-asa. Ako si Alpatrick Quintal, nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.
Yung radio. Sinimulan ko po siya ulit pakinggan hanggang sa natapos ko po siyang pakinggan. Sabi ko talagang malinaw ako dito. So, nung napakinggan ko po siya, lahat po ng verse doon nilista ko. Binasa ko po lahat yun sa Biblia. Tapos sabi ko sa husband ko, shinare ko po sa kanya. Sabi ko, honey, kako may narinig akong kakong bago. Sabi ko, pakinggan mo. Sabi ko ganyan. Ano, hindi naman pala kako Sunday ang pagsamba. Sabi ko ganyan. Mag, ano kako tayo, magsiyasat. So, yun po, nagsiyasat po kami. Kaya, yung nag-stop po talaga kami nung nasiyasat po namin na Saturday ang pagsamba. Ang sabi po namin talaga sa aming sarili, sa buhay naming mag-asawa, na ano pa't sumusunod ka sa Panginoon kung yung mga utos niya hindi mo gagawin. Kaya yun po yung ginagawa namin ngayon. Kung ano po yung nasa Biblia, yun po yung sinusunod namin ngayon. Kasi sabi nga po, pag nasa Biblia ay para sa atin, ngunit pag wala ay hindi para sa atin. Kaya yung Biblia lang po talaga ngayon ang pinanghahawakan ko. Kaya kahit ano pong marinig namin sa mga tao ngayon, hindi po namin pinapakinggan sapagkat yung nasa Biblia lang po yung sinusunod namin. Parehas po kaming mag-asawa na nagdesisyon po. At gusto rin po namin na yung mga anak namin ay matuto po sa turo ng Panginoon. Kasi sabi ko, ito na yung talagang hinahanap natin, ito na yung totoo. Kaya kahit ano pa yung pagsubok na pagdaanan natin, kasi ito na talaga yung kasama natin, si Lord na talaga to. Kaya masasabi ko po na malaki yung pinagkaiba sapagkat siya na po talaga yung tunay na kapiling namin. Kaya yun po yung pasasalamat ko sa Panginoon at tinawag po niya ako sa lugar na to at nakilala ko po ang Seventh-day Adventist.
Hinihiling ng A W R ang inyong mga panalangin at suporta habang isinasahimpapawid namin ang mga mensahe ng tatlong anghel sa mundo. Sa tulong ninyo, sama-sama nating maihahanda ang maraming tao para sa pagdating ni Jesus. Ito ang A W R three sixty.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang Morning Watch, Voice of Health at Tinig ng Pag-asa sa D W B L, sa D Z X L, D Z R J at D Z R H Lunes hanggang Linggo sa kanilang mga oras at himpilan. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng A W R Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference, Adventist Medical Center Manila at pages ng nasabing radio stations. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais niyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag N P U C News sa inyong mga social media post. Mula dito sa North Philippine Union Conference, sa ngalan ni Pastor Joel Sarmiento, ako si D J Cabalbal at ito ang Hope Today N P U C News.